Gandang araw po. Nandito po tayo sa Cagayan de Oro at magbibigay lang tayo ng tips. Ha? Ang tips natin napakahalaga, gout attack. Pag inatake kayo ng gout, meron kayong gout, talagang iiyak sa sakit. Iba ang gout sa ordinary arthritis. Yung ordinary arthritis, yung talagang masakit lang ang leeg, balikat, matunog. Yan po ordinary arthritis ng pag-edad. Ang gout, pag umatake to, iba talaga. Pwede sa tuhod, madalas sa tuhod, o sa paa, sa hinlalaki. Talagang pag umatake siya, biglang namamaga. O minsan sa kamay, biglang namamaga na lang yan. Kita mo, bubukol, tapos mainit masyado. Nananahimik, biglang lumaki, tapos napakasakit. Hindi mo talaga magalaw, sobra sakit. Ang gout kasi, meron niyang mga crystals eh. Sabi nga eh, crystalline and inflammatory arthritis. Namamaga, may mga crystals, kaya napakasakit yan. Mataas yung uric acid sa katawan, urates eh. So pag nagpa-blood test, makita mo mataas yung uric acid. Kaya namamaga, sobra sakit. Ano mga risk factors? Basically, namamana to eh. Kung may lahi kayo ng gout, pwede mo mamana. Pero meron ding mga risk factors. Yung mga malakas kumain, may diabetes, yan. May heart failure, mataas ang cholesterol, yan. Mataas ang cholesterol, may high blood, minsan magkakasama na yan sa gout. May sakit sa kidneys. Tapos nakita ko rin yung mga stroke, mga pasyenteng bagong stroke patients, minsan inaatake din ng gout. So malalaman mo yung gout kasi nga sobra sakit, makikita mo yung itsura. So meron akong 8 tips, pati gamutan, ituturo ko sa inyo, kompleto ang gamutan. Hindi nyo naman mabibili talaga yung tableta, pero at least alam nyo paano ginagamot. Kung matanong nyo sa doktor, magkonsulta kayo, ay alam nyo na paano yung setup, diba? Baka minsan di ma-explain ng kompleto ng doktor kung busy eh. So, 8 tips na gagawin nyo para mawala yung gout at hindi na bumalik. Number 1, dapat tama yung diagnosis. Okay, get the diagnosis. Ibig sabihin, minsan makikita lang sa itsura eh. Kita mo maga-maga, gout na yan. Pero mas maganda rin po, papacheck tayo ng uric acid sa dugo. So pag ang uric acid nyo mataas, most likely gout na yon. Number 2, ito na po yung gamutan. Ano yung unang gamutan natin sa gout? Ulit, tatlo ang binibigay eh. Basta umaatake, sobra sakit eh. First, binibigyan ng colchicine. Ang colchicine, yun talaga ang pang-acute attack ng gout eh. Ganito pagbigay, 500 microgram ang tableta, binibigay 3 times a day. Minsan mas marami pa eh. O, pero at least 3 times a day during the first day, itong colchicine, pwede inumin ng 2 araw, 3 araw hanggang mabawasan yung atake.
Okay? Tapos, pag okay na, minsan tinatanggal na yung colchicine o yung iba, minemaintain yung colchicine. Mga twice a week o 3 times a week. Next naman, binibigyan natin ng steroids. Kailangan din ng steroids para mabawasan yung maga. Ang steroids na usually binibigay, methylprednisolone. Methylprednisolone, Medrol. Ang brand, 16 milligrams once a day. So, methylprednisolone, 16 milligrams once a day. Binibigay ito pwedeng average 5 days eh. 5 days binibigay. Yung iba 3 days, yung iba 7 days. Minsan kasi pag maaga mo hinihinto yung steroids, bumabalik ulit eh. Kaya siguro 5 days bago mo i-stop. Hindi rin pwede pang matagalan yung steroids, ha? Hindi pwede 2 weeks, 3 weeks. Dapat ano lang, pinakamatagal 1 week para lang mabilis maibsan yung maga. At pangatlo, may pain reliever. Pwedeng mefenamic acid, o pwede ito yung recommended, diclofenac. Pwedeng diclofenac, 50 milligrams, twice a day or 3 times a day para lang sa kirot. After meals iniinom para hindi mahapdi ang tiyan. Ang brand nito mga Voltaren eh. Pero any NSAID pwede, any pain reliever. Ito lang nire-recommend. So pag acute attack, ulitin ko, colchicine, sinabi ko na, 3 times a day, 2 days, 3 days. Steroids, methylprednisolone, 16 milligram tablet for 5 days. Pwede rin ibang steroid, pero usually ito recommended, tsaka yung pain reliever. Pangatlo, dapat maluwag yung joint. Huwag mo na takpan, huwag mo na patungan. Dapat medyo mataas para yung maga mabawasan. Medyo mataas yung joint. Kung tuhod man yan, medyo mataas. Kung kamay man yan, medyo mataas. Number 4, pwede mo lagyan ng yelo. Apply ice. Pag nilagyan mo ng ice, mababawasan yung sakit. Number 5, syempre, ito pang long-term prevention, yung diet. Syempre, ang pinaka-diet talaga na ayaw, na iiwasan natin yung karne. Maraming karne, organ, laman loob, atay, bituka, yan talaga ang bawal. Seafoods, yan talaga. So, red meat, organ meat, seafoods, ang pinakabawal. Alak din. Alak tulad ng beer, hard liquor, ito talaga yung pampataas ng uric acid eh. Pag uminom ka nito, kumain ka nito, mga kare-kare, dyan umaatake. Pagdating sa monggo, monggo kasi gulay eh. Sa pag-aaral, itong monggo sa isang gulay siya, hindi ganun kasama sa gout eh. Siguro kung isang cup, wala namang masama. Hindi bawal. Paano? Gulay pa rin yun, healthy pa rin yun. Ang pinakabawal, organ meat, seafoods, red meat, tsaka alak.
Number 6, dapat hydrated. 8 to 12 glasses of water in a day. Damihan mo ang tubig para ma-wash out eh, para malabas to, para hindi masira ang kidneys. Kasi ang uric acid, minsan nagbubuo yan, magbabara yung kidneys, magki-kidney failure tayo. Minsan nga naglalabasan yung uric acid, yung gout sa ano, di ba? May mga bukol-bukol yan sa kamay. Kaya pumapangit yung kamay. So, stay hydrated. Number 6, simple lang. Number 7, relax. Relax, anti-stress, meditation, pahinga, tumingin ng magagandang lugar. Kasi nga masakit eh. Kailangan kalmado ka. Maraming sakit, basta relax ka, mas lalakas yung katawan, mas malalabanan. Hindi lang sa gout, kahit anong sakit. And lastly, number 8, ano gagawin para hindi umatake sa ibang araw? Yung tinuro ko sa inyo yung tatlong gamot kanina, pang atake na magang-maga. Ngayon, pag tapos na yung pamamaga, kalmado na, gumaling na, kailangan nyo ng maintenance. Sino kailangan ng maintenance na gamot laban sa gout? Yung madalas ang atake. Ano, umatake ng 2 beses, 3 beses, <clears throat> mataas ang uric acid mo, hindi makuha ng diet, eh kailangan mo ng maintenance. Dalawang maintenance ang binibigay ng mga rheumatologists. Ito yung mga doktor na gumagamot sa gout. One is pwedeng allopurinol, 100 milligrams once a day. Pwede ring allopurinol, 300 milligrams once a day. Yun ang maintenance mula 100 to 300, depende kung gaano kalala. Kung mild lang, baka 100 kaya na para hindi umatake. Yung ibang tao, ayaw ng allopurinol kasi minsan nagkakaroon ng side effect. Yung iba naman wala, pero minsan pa nagkaroon ng side effect kasi hindi maganda. So isang bagong, mas bagong gamot na mas walang side effect, itong febuxostat. Maintenance din to sa laban sa gout. Febuxostat, brand name Atenurix, 40 milligrams once a day, pwede ring 80 milligrams once a day. So depende yan kung gaano kalala yung gout. 40 milligrams up to 80 milligrams once a day, febuxostat, Atenurix yung brand na meron sa Pilipinas. Maintenance tuloy-tuloy para hindi na umatake ang gout. So tulad na sinabi ko, ulitin ko lang, itong dalawang gamot, allopurinol, febuxostat, pang maintenance, pag paulit-ulit yung gout. Pero yung isang atake lang minsan, yung tinuro ko kanina, colchicine, steroids, methylprednisolone, tsaka pain reliever tulad ng diclofenac after meals para hindi humapdi ang tiyan. Meron din tayong mga home remedies na baka makatulong, baka hindi makatulong, wala naman masama. Luya, salabat, ginger, baka may tulong. Apple cider vinegar, sabi ng iba, lemon, lemon water, celery, pwede naman. So ito, pwede nyo itry, wala namang masama to, hindi, no harm naman.
Isa pa last, pakwan. Para sa akin itong pakwan medyo maganda yung may konting pag-aaral. Pakwan kasi maraming tubig, di ba? So good yan for gout. Pakwan din alkaline. Ayaw mo yung acidic na prutas, ito alkaline eh. Kaya ang gusto mo sa may mataas ang uric acid, alkaline eh, para malabas yung uric acid sa katawan. So pakwan, maraming tubig, alkaline na siya na prutas, alkaline water, antioxidant pa siya. So ito makakatulong. Sana po nakatulong tong video ko sa gout. Nandito tayo sa Cagayan de Oro, pero inisip pa rin natin paano mapapagaling yung mga taong may gout. Magpa-check po tayo sa rheumatologist para makasigurado tayo na gout ito at hindi ibang sakit. Salamat po.